Yan. Good morning, guys. Welcome to my YouTube channel. Nagluto ako ng cornbeef, dalawang latang cornbeef. May halo na ginisa-gisa ko ito at saka may halo na opo at sili. Saka lalagyan ko pa ito ng mga halo-halong mga gulay. Kaya lang pahuli ko na. Parang medyo masarap. <clears throat> Masarap pala ang ganitong luto. May upo, sili, kamatis, sibuyas, bawang, gisa-gisa. Tapos lalagyan ko pa itong mga repolyo na ginayat-gayat at saka ano ito, yung carrots. Yan. Malinamnam ang sabaw. Lagyan ko kasi ng kalahating cube. Kalahati. Hindi nga lang sinabaw ko eh. Konti lang kasi nagtubig ang ano. Very nice. Malinamnam, masarap. Masustansya, pampalakas sa tuhod. <laughs> Sa mga matatanda, pampalakas daw sa tuhod. Yan, grabe oh. Kulo-kulo talaga. Muusok-usok. Malinamnam ang lasa. Bihira lang ako nito ganito magluto. Bigay pa kasi ito ng mga galing sa barangay na dalawang karne norte sa lata. Corned beef. <clears throat> Be, ilagay mo na ito, oh. Halika. Ayan gulay na yan, oh. Ilagay mo na.
Yan. Gusto mo paglagay. Lagay mo na. Huwag mo nang hawakan. Ibuhos mo lang. Yan. Ganyan. Yung mga tira-tira. Ang dumi ng kamay mo. Tama na. Naghahawak ka kasi sa cellphone eh. Ang daming gulay. Maraming gulay na. Luto na. Ang ginasa kong ano, cornbeef. Masarap na siya. Grabe ang lasa. Manamis-namis kaya. Manamis-namis. Ito ang mga ganitong linuluto nila Boy Logro. <laughs> Mga ano pa, mga 3 minutes pa. O 5 minutes. Pwede na ito. Lasahan ko. Ayos na. Masarap.